What's up mga kaisan? Yan mga kaisan, kumusta po kayo lahat? Katatapos lang po natin mag-spray na sa damo, sa Ilaya, do sa bagong area. Bale ano mga kaisan, finally matutuloy din are. At wala na tayong gag gagawin. Ang ano na lang natin, tatanim tayo ng palay. Ay pizza quince pa. So may oras pa tayo. Bukas naman po ay meron tayong Paskuhan diyan. Meron pa tayong available na tatlong araw. Bale mga kainsan ito, gagawa ako dito ng square. Hanggang dito sa may gabi at hanggang dito. Yan, gawa ng daan na po ito ay are, hanggang din eh. Sa kabilang are. At gawa ng lalagyan natin ng koi fish, tapos ay ah uh, ano dito, lalagyan natin ng simento na paganon. Kumbaga para siyang poles, tapos dito poles uli, para bang dito babagsak yung basa. May imagine nyo mga kaisan. Nakita ko lang din yung sa Pinterest, ganda. Tapos babagsak dito sa anuhan ng koi fish. Tapos meron ditong sa lulo na hanggang dito mga kaisan. Papunta naman dyan, dyan ang bagsak sa mini lake. Kumbaga dagdag uh, ganda rin. Yan. Tatapsin lang natin mga kainsan. Utay-utay, pag may ekstrang oras, sabak tayo dito. Yan mga kaisan, nagkakaitsu-itsura na po ng kaunti. Bali, ito lang po yan. Maliit lang po siya. Yan, nagkakadesign na po. Hanggang di nila yan mga kainsan. Para aesthetic lang yan, papagayon. Oblong.
Koi fish, pwede rin pakainin. Tapos ay pwede rin papicturan. Lalagyan ng mga upuan dito. Oh, para po yung lagaslas. Layer layer po yan. Ale, ano mga kaisan? Meron na rin tayong budget sa ano, sa bahay. Kumbaga kaya nang tapusin yung kalahati. Tapos may budget na rin po tayo sa ano, nakaipon-ipon tayo ng kaunti. Parking po ay kumpleto na po lahat. Ay inaantay-antay ko lang po ang T U S two para magawa na po yung parking muna. Saka yung kasunod ay yung kubo, bahay. Parang bahay na siya eh. Nag-ano pa po, nagtutubigan pa. Ay ayoko naman pong ibigay sa iba. Gawa ng gusto ko eh, para po kumbaga magkatrabaho din po ang tiyo. Oh. Inaantay-antay ko na lang po. Antay-antay na lang tayo mga kaisan. Kompleto na po yung mga materyales. Kulang na lang ay simento. Tsaka buhangin, yun na lang po. Tayo tayo mga kaisan. Gusto ko yan ano ay ngayon twenty twenty-five mga kaisan. Kumbaga fifty percent. Patapos-tapos na po ito. Yun ang goal natin mga kaisan ngayon twenty twenty-five. fifty per, kahit fifty percent. Para next year, swimming pool mga kaisan. Yun naman ang goal natin sa, sa, sa taon. Kahit ano, utay-utay maghukay. Oo, kaya. Utay-utay. Pag nagkapera po ng kaunti, kukuha tayo ng terno. Kaya naman po ay. Sabi nga ay walang imposible daw. Basta't gagawin.
Oo. Kompleto materialis na naman tayo. Kumbaga nakapundo na po yung ating mga materialis. Eh di hahakutin na lang po. Yan ang mahal din naman ng ano mga kaisan ano ngayon. Ano, ah, ah. Yan ang pagkamahal na materialis ngayon. Aba. Eh eh. Hindi biro. Hindi po biro. Ang materialis. Mga kaisan, yari na pong hukayin. Maghahakot na laang po ng bato. Sasalansanan po yan ng bato. Ayun, doon tayo kukuha sa may ilog. Yung pong tulad-tulad na bato. Tapos po ay ating mimislaan. Yan, mimislaan. Ang, ang misla po niyan hanggang dito. Hahanayan po yan ng batong maliliit. Tap, lalagyan muna mga kaisan ng kulay itim. Yung nabibili sa online, panlatag. Para wa, hindi po siya mag ano. Ang tawag nito, hindi siya Pangalan na rin. Hindi siya pumatis. Yan, meron na rin tayong binili po. Meron na. Ang kapal pala nun, parang burlap. Kapal. Tapos ito mga kainsan, tulay po na papagayon, tulay na may hawakan. Tapos ari po ay maliit na ilog na ganong kalaki. Tapos ang lalabas din pong tubig dito, ganon din po kalaki. Ito po yung pangsamantala laang dahil oxygen po ng ano yan, ng isda. Yan, lalabas po yan hanggang dun, pahahabain po natin. Para siyang ilog. Siguro hanggang dito lang. Yan, hanggang dun. Tapos tulay. Nakita ko lang ito sa mga kaisan sa Pinterest. Doon lang ako kumukuha ng mga idea na yan. Para siyang ilog na maliit. Tapos doon ang patak. Swimming pool ng koi fish. Basta makikita nyo mga kaisan, pagkatapos niyan, maganda yan. Pwede rin po swimming pool ng tao, kaya lang ay hindi pwede. Malalamog. Yan. Latag ng itim. Tapos po yan ay ano, hahanayin din namin ng bato pataas. Tapos ay ilalagyan namin ng mga dapo-dapo, orchids, dapo. Yan. Mga simpleng idea lang mga kainsan. Design po sana, dalawa yung ganyan, dalawa. Dalawa po sana ang ganyang malapad. Yan, ito final na po yan eh. Yan. Yan po ay tigas ng malatubig na kahoy. Or else mga kainsan, pag nakahanap po tayo ng bagong kahoy, yun ang ilalagay natin. Yung kahoy po ba na malatubig, butas ang gitna. Yan ang ilalagay natin papunta dun. Yan, mga simpleng idea, idea lang mga kainsan. Oo, ayan, mga gamit natin. Tatrabahuhin natin yan mga kainsan kahit sulo. Yakang-yaka na yan. Tapos yan po ay may ano, sa gitna, meron pong batong malalaki. Tat, uh, siguro mga tigalawang bato na malaki. Parang tirahan din ng isda. Labo pa ngayon pero lilinaw po yan. Ganda. Siguro pag ano po, pag ang tiyo hindi nagtrabaho hanggang ngayong katapusan, eh kukuha na po ako ng ibang mag-uubra. Ay gawa ng ano ay matatagal lang po tayo ay gusto ko na rin po itong matapos ngayong taong ito. Kahit nga sabi ko sa inyo fifty percent. Ay pa-extrahin ko na lang siya pag ano, gawa ng ano ay hindi matatapos ito. Ay nandiyan na ang lahat ng materyales natin, kumpleto na eh. Ilang kubo na yung pang, pang ano natin, kaya ng tatlong kubong dito eh. <clears throat> Kaya na pong gawin.
Nakakalibang. Ako'y natutuwa lang mga kainsan. Gawa ng... Pero nakakahiya din naman sa tiyuhin ko ano. Ako naman ay ano mga, walang trabaho din. Ay ano mga kainsan. Ako na may natutuwa pag ba mga ganito. Kasi dati, ako kasi ano mga kainsan, mahilig po ako magdekorasyon. Sila po ang mga engineer ay.
Hindi rin. Ano kaya? Quality nga kaya? Ate pa silipin.
Tatlong araw tapos yan. Hahakot pa kami ng mga bato.
Ay, lalagyan ng ano ba?
Tsaka ba utol yung itim, yung binili kong itim sa bayan, yung parang burlap.
Ay, oh, maganda yun.
Para hindi umus.
Ay, lakas ng tubig, kita ko na ah.
Eh.
Parang may pulis ay.
Abay, oo.
Tanaw ko na ay. Oh.
Dalawang pulse yan hanggang labak.
<laughs> Ay, ayos na ayos. Oh.
Eh.
Lalagyan ba ng ano, ng koy?
Koi fish.
Ay, tama-tama din yan. Ah.
Oo.
Nilalagyan na niya ng ano.
Ay, ayos. Ah, utol.
Malinaw na ano, tol.
Iya.
Ah, nga dyan yung aking mga gamit pa. Tingin nyo, tol.
Ang ayos na utol. Ang ganda niyan.
Eh.
Parang swimming pool.
Swimming pool nga, ano.
Oo.
Pwede na swimming pool eh, ano.
Lalaliman lang, ari ko.
Tingin ko lang bata ah.
Tingin ko.
Awag.
Oh.
Abay, malala mo, saan dadalhin ang, ang tubig.
Ang maganda ito.
Pwede na swimming pool, ano.
Buhay na buhay din ang ano yung buhay.
Ari, utol ay ano. Lala, ito parang ilog na maliit. Tapos may tuloy na papaganon.
Ah, mag... Sisiminto yun, o ganyan ah.
Simento.
Ay, hindi matibay.
Tapos uuslit hanggang doon. Abay, ito pansamantala lang yan, utol.
Oo. Ay, buhay na buhay din yan. Ang tubig yung talagang day pa.
Ay.
Maganda.
Ano kaya, utol? Maganda.
Maganda.
Malalim hindi.
Panalo.
Hindi nyo nakita kanina, no?
Hindi kami.
Nanay, baka kimaano, malalim yan. Yan ay lalim pa, nanay.
Tama na.
At ito'y aangat pa hanggang dito. Papatungan pa ito ng bato.
Ah, patawag pa.
Oo, tapos yung itim muna, ah, bato. Tapos yung itim. Tapos yung simento.
Adi, ang tibi, ano?
Oo.
Ay, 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 pa ng bato ba?
Bato. Tapos lalagyan ng itim.
Ay, ayos.
Hmm.
Ang maganda.
Ano kaya, tol?
Maganda.
Hindi pa di maanod ako ipe.
Ha?
Hindi maanod ako ipe.
Oo.
Ay, ganito.
Maganda, okay.
Ako naman, tayo naman, utol, pag walang gawa, huhukay din tayo ng kahit D I Y na swimming pool.
Saan naman tayo? Doon.
Doon sa kabila.
Kabila.
Pero ganito rin ang tubig. Kumbaga ba, kung maliligo yung pupunta, hindi maligo.
Oo.
Pero D I Y lang.
Hindi ari ako maligo.
Ang ganda ng tubig eh.
Ang ganda yun.
Ganda. Pero ah, kakayanin.
May linaw na yan. Running water ay. Sige, smile. Ayos.
Ayos daw po mga kaisan, approve sa aking mga kapatid.
Apro, maganda na ito.
Maganda kaya, tol?
Ang maganda. Maganda, hindi ba nakaubos ang tubig?
Luminaw po ang tubig ngayon. Gawa ng umaga na po ito. Magdamag na po. Ah, malinaw na are. Yan. Ganda na.